Ito ang maganda sa Subaru guys, all-wheel drive. So right now guys, it's 3:30 a.m. We're reviewing a car guys. I'm driving this new WRX and we're going to Baguio guys. Samahan nyo kami <laughs> ngayon sa journey ngayon guys. Let's see kung ano, honest review lang tayo guys for this. Hindi naman to sponsored guys. Kotse na kaibigan natin to. Shout out Boss JM. So ganda ng infotainment system guys ng Subaru. Look, ito rin mga future ngayon eh. Yung mga big screen, diba? So I'm with the videographer. This guy, follow nyo to sa Instagram. It's Aaron Galera. Namiss ko mag-vlog guys. Sabi ko, magka-car review tayo. Tapos iikot tayo ng Pilipinas, dapat with sandwich. Kaso parang sabi ko, mas maganda ata na iikot tayo ng Pilipinas kasama ng iba-ibang kotse. So, kompleto na ang crew guys. Magga-gas up muna kami para ano. Time check, it's around 3:58. Kuya, good morning. Pa full tank, Blaze lang po, Blaze. 60 kilometers na lang yung range niya. So, full tank natin is 50 liters guys. Tignan natin kung aabot to sa Baguio. First stop, kain ulit tayo. <laughs> Guys, pagka humilik na sila, ibig sabihin ganun kaganda ang ano, ride comfort <laughs> ng Subaru Wagon guys.
A few moments later.
So sobrang ganda ng ride guys. Nakatulog tong mga kasama ko. You know. So, may gusto ka?
Hi, good morning. Welcome to McDonald's.
Mamaya ka na kumain. First stop at PTT guys. Medyo inaantok na pero kailangan natin ng fuel. Refuel ng tangke natin. Actually, ang Subaru naman is full tank pa naman. Kanina 300 lang yung range niya. Ngayon nasa 530 na. Ganun tayo ka ano, tipid mag-drive.
Alright, thank you. So right now guys, time check, 5:56. Yan, good morning guys. We're here at ano na. Ito yung signature ng Baguio guys. Lion, Lion. What can you say with the ride?
Medyo mapaypay. Paypay.
Sobrang lambot. So tolerable naman.
Yes.
So that's our car guys. Ang ganda ng ride. For me, nakatulog naman ako. Kaya happy. Kuya, hindi ba alam yan ang pinunta namin dito? Galing pa kami ng Manila.
Paalam ko sa nanay ko, bibili lang ako ng taho. Pero hindi ko sinabi sa Baguio bibili.
Pag nakita ng nanay mo to, <laughs> yari. Strawberry. May ube. Ube ako. Sasarap si ube. Lasang strawberry. Scale 1 to 10.
Ito masarap. Hindi siya ganun katamis.
Nung umakyat kami, walang buhok to. Ngayon, nagkabuhok na. <laughs> So guys, oh, ganda oh. So, nag-road trip lang kami sa Baguio para bumili ng taho. Gen Z! Boom! Oh, baby boy, picture ka na dito, baby boy. Yeah. Sakay ka dyan, baby boy. Yeah, picture. 1, 2, 3. Yan.
Ito yung walang plano.
<laughs> Tuloy lang.
Kung ano-ano lang dinadampot mo, tingnan mo sapatos namin.
<laughs> Pares na naka-shorts, naka-t-shirt lang. Yan. Kuya, pwede pa picture kami? Akyat tayo dito. Baby boy, akyat ka sa taas. Ganda ng shot ni kuya, oh. May framing, oh. Panis ka dyan, baby boy, oh. Panis yung framing ni kuya, oh, di ba? Wow, panis, oh, ganda, oh. Ito ang maganda sa Subaru, guys. All-wheel drive.
It sound right, boy.
Lamig sa labas, oh. So, right now, guys, nandito tayo sa Chocolate de Batirol. So, sure shoot tayo dito, baby boy.
Ano to?
Ah, White House, boss. Government, ano na to?
So, pwedeng gawin kahit ano?
Oh, bayad ka naman ng tax, di ba?
Oh, pwede humiga.
Pwede, siguro. Testing ko. <laughs> Drone ba yan, pare? Drone shot? <laughs> Ano masasabi niyo sa WRX?
For city, okay siya.
Pag sa EDSA, parang LC300.
Pero kunwari, yung highway mo, dun, kailangan mo ng emotes yan. PM mo kami sa pyesa.
So guys, si baby boy tumitira. Tignan niyo yan guys. Pag nakita niyo yan, B-roll, B-roll, let's go!
So, baby boy on the move. Let's go! Galingan mo ha. Ganyan, ganyan siya mag-ano guys, mag-direct. Usog mo, up, tama na, ganun siya. <laughs> Si baby boy, brake lights, ganun. Brake lights. Ah, oh, dapat maganda yan ha. So guys, yan, nag-shoot kami kanina. Kumusta boss? <laughs> Ano, kami na mag-drive boss? Yan, yan naman ang baby boy mo. So guys, nandito kami behind the scene, behind the scene. We're here at the back. Rollers muna tayo guys, rollers. So shout out kay baby boy guys, doing this stuff. Punta tayo sa opisina ni Sir. So guys, grabe. Di ko alam kung nag-review ako o nag-shoot na lang ako ng content ng WRX dito sa Baguio guys. So layo ng pinag-shootan namin guys. Ayun, pagod. And we're heading back to Manila. Right now guys, mag-shoot tayo dito sa airport. So we're shooting here at the airport guys. Here. So a quick stop over here at Los Pedritos. Ano, kumusta yung halo-halo guys? Okay naman.
Ay, tangina, sarap, sarap.
Solid.
Basta pag nandito sa Rosario, dadaan tayo ng Los Pedritos.
So right now, passenger princess ako ngayon. What can you say about the car guys?
Ako 7 out of 10.
Overall, siguro mga 7 out of 10, same. No, maganda naman, kaso pag may karga na siya, pumapaypay na. Other than that, hindi kasi ako fan dati ng wagon. Dati akala ko kasi yung mga ganitong parang karo ng patay. Pero eventually, pag nakakita ka ng ano, like Banawe Boy guys, yung Ortia ni Banawe Boy, sobrang gandang-ganda ka doon. And shoutout kay Banawe Boy. Sabi nga nila yung pagkain, hindi mo siya ma-appreciate pag hindi mo kinakain. No hands guys. No hands. So naka ano siya, automatic siya ngayon. The infotainment guys, okay naman. Though yung hindi siya HD. So yun, <laughs> we're going home na and it's around 3:58 p.m. I think this will end our vlog guys. Don't forget to like, share, and subscribe guys. See you on the next vlog. Let's go.